Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayong gagawin dito, S T X ba yan?
Ah.
Ano ba, Yamaha ba yan, S T X?
Yamaha S T
Yamaha S T X. Ano yan, one two five ba yan o ano? O, five five, one two five.
one two five. Ah.
Yan. Yan. <laughs> Yan ang gagawin natin ngayon dito.
Overall.
Ito daw guys ay nag-uusok. Ah, medyo malakas na usok at maitim pa. Ah.
Ah.
Ito. Ito guys, ito ba galing sa machine shop na? King.
Ah.
Hindi pa galing sa machine shop to.
Hindi. Nilinis ko lang yan.
Ha, linis lang ito. Ah, ah, ito ba cylinder head?
Pinalitan ko ng valve seal.
Ah, oh, alin yung block?
Ah, cylinder head.
Yan, ano?
Ito, cylinder block.
Yan, ito cylinder head guys ng S T X, Yamaha S T X. Yan. Nag-uusok daw to guys. Ah, papalitan natin ng ano ito.
Pinalitan ng valve seal.
Papalitan ng valve seal. Saka, saka ano ipapalit? Papalitan pa.
Head gasket at saka yung mga gasket.
Head gasket, saka, saka itong mga black gasket, saka mga head gasket, saka black gasket, base gasket, black gasket yung base, ano?
Head gasket, base gasket. Ah.
Oh, yun guys. Yun ipapalit natin. Basta yan ang senyales pagka medyo nag-uusok
May pantabas ako dyan, nandun sa taas.
ang inyong makina.
Nandun sa taas yung pantabas.
S T X to guys ha, Yamaha S T X ha. Dinala dito ng may-ari na nag-uusok.
Oo, nakita.
Hindi natin na, na ano, na, na video na binuksan to. Ito, yan oh. Yan, mga o-ring. Asan yung bulbs niya na ano? Yan. Ayan. Yan, black, uh, cylinder block yan, ano?
Mm.
Yan ang black.
O-ring ng cylinder block.
O-ring ng cylinder block, guys. Yan ang nakitang sira ng ating mekaniko, si Boss King. Nag-uusok daw ito. Ayan. Valve seal ang papalitan, saka head gasket, black gasket, eh, yung nga, base gasket, yung black gasket, saka base gasket, isa yung guys ha. Yan. Kaya overhauling gasket.
Ah.
Magagamit ba lahat yan?
Hindi, yung dalawa matitira dito.
Ah, yan o. Ginamitan din namin ito ng ano, ng overhauling gasket guys. Ito, ito ba yung base gasket?
Hindi, head gasket.
Head gasket, ito ang base gasket ano.
Yan.
Ito ang base gasket, ito ang head gasket guys. Yan o. Yung iba, mga side gasket na yung iba guys. Ito sa mga exhaust ano, sa tambutso na ano.
Hmm.
Yun. Yan guys. Yung valve seal nito saan? Wala pa.
Ah. Nakakabit na.
Nakabit ba ang valve seal?
Oo.
Hindi, four stroke nga ito.
Ah, four stroke na ba yan?
Oo, ang two stroke kagaya ng akin, walang barbula.
Ah, walang barbula, ano. Ito guys, nakakabit na, nakakabit na dito yung kanyang valve seal guys, dito sa, sa kanyang cylinder head.
Two dynamic strokes lang.
Yan guys. Ah, ang pinakang tip dito guys.
Oh, kumuha ka ng baso ah.
Ang pinakang tip dito guys, ah, pag medyo nag-uusok na ang inyong makina, pa-check nyo na agad sa inyong mga mechanic kasi baka lumala. Mabuti ito, medyo maagap yung may-ari, dinala agad dito sa ating shop. Pinatest na agad, ayun, na na-test ng ating mekaniko na si Boss King na medyo maano na yung kanyang valve seal. Pinalitan. Yan. Kasi nag-uusok na nga. Papapalitan ng mga cylinder, ng mga gasket, gasket, overall gasket guys. Yamaha S T X to guys ay one two five R. Yan. Guys, sa pantip guys, basta medyo malakas sa langis ng inyong sa, ng inyong motor, kagaya nito, medyo malakas na rin sa langis, medyo kumakain na, ayan, at nag-uusok na, yon, yun ang sinyalis na kailangan dalhin nyo na sa inyong motor shop na mga kilala at pa-check na agad para maagapan, palitan nyo na agad ng, ng mga gasket-gasket at saka mga valve seal kasi pag lumala, makakatok yun guys. Kaya habang yun daw maagap, take daw ng masipag. Kaya agapan nyo na agad guys, kaysa lumaki ang gastos. Ayan. Ayan guys, kakabit na yung ano, yung kanyang cylinder head block. Ayan o.
Asan yung base gasket?
Ito pala, base gasket. Yan, wala pa yung base gasket. Makakalimutan pa. Gawa ng vlogger. <laughs> Hiniram. Yan guys. Kakabit na natin yung cylinder block. Ayan yung piston guys, oh. Ayan. Yung cylinder block. Kakabit na guys. Ayan. Ayan. Mahirap maging cameraman. Director na, cameraman pa. Oh, editor pa.
Editor pa.
Patay na, pinakyaw na.
Ayan guys, oh. Nakakabit na yung kanyang cylinder head block. Ayan guys, ha. Susunod na natin dyan ang cylinder head. Ayan, oh. Pero lalagay muna dito yung kanyang head gasket guys, ha. Ayan, oh. Yung kanyang ginagalaw, yun yung chain. Ayan, oh. Ayan. Ayan guys, so guys, pinapatong na yung kanyang cylinder head. Ayan guys, yan. Cylinder head guys, yan ay pinatong ha. Ayan. Alala ko guys ha, Yamaha X T X one two five two ha. S T X ha guys ha. Pinalitan namin ito ng valve seal saka mga cylinder, mga cylinder gasket, block gasket, saka yung mga ibang gasket. Basta yung mga kasama sa overall gasket, pinalit namin lahat guys. Ayan guys, ito yung valve seal na pinalitan natin pang Yamaha X T X one two five.
Hindi, tatabasin niya. Yan, pag ganyan.
Ito yung guys ha. Yung pinalit, basta nag-uusok ang inyong makina at kumakain na ng medyo ng langis, ito na nagiging problema.
Balali ha.
Ha! Ayan guys, nakakabit na yung kanyang cylinder head. Ihigpitan na lang yan guys. Yamaha X T X one two five. Ayan. Medyo mausok to. Hindi lang mausok lang pala guys. Mausok talaga at kumakain ng langis guys.
Nakita mo yung ano? Yung accident. Silabugan niya ako.
Ayan guys, ayan. Sa tensioner. May gasket din yun guys ha. Ayan. Guys, subscribe to my YouTube channel, E M V T V guys ha. Like at pakishare na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video at ipopost guys ha. Guys, yung mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na guys. Sa inyo ginagawa mo yan, ano yan?
Ah.
Cover ng ano yan?
Timing chain, cover, timing gear. O-ring.
Ah,
Papalitan ko ng O-ring.
timing change cover yun guys ha. Palitan ng o-ring din.
Guys, pinapalit natin o-ring. Ito yung, ito yung luma. Ayan guys. Oh. Ayan yung luma. Ito yung bago yung papalit natin. Medyo maliit pa ito. Kung kumpara mo dito, parang malaki na, maluwag na guys. Sa timing cover. Nalilinis niya guys ha. Timing cover o-ring to ha. Okay guys. Yan.
Yeah.
Yan guys, kinabit na yung timing cover ng change.
Oo.
Ayan yung manifold. Kakabit na guys. Ayan yung manifold ano.
Tingnan ko muna kung may kasamang o-ring. Walang kasamang o-ring.
Sino yun? Si Wadi. Ha?
Tulonggis.
Hoy Wadi! Nasaan yung alternator ko? Yung alternator ko, asan na? Ba, puto. Puta, bayad pa bayaran ko, babayaran at. Saka yung mga ano ko. Distributor.
Ah, lahat na ng tao may bangka.
Dito sa atin, marami.
Gagawin ko laruan para pagka natapos yung Marbella, pag nagbahadi yan sa amin, di may bangka na ako.
Ayan guys, oh, ito yung takip na. Di ba yung tinakpan ng ano, yung valve, valvula, ano?
Ah.
Valvula, tinakpan na.
Valve cover.
Valve cover, yan, ano. Ayan na guys, oh. Doon na, andun yung valve, valve, engine valve, valve seal, yan, andun lahat guys. Yan. Ayan guys, tapos na. Tetestingin na natin kung anong resulta ng gawa natin na pinalitan ng valve seal.
Takbo dyan, nakikita mo na.
Hmm.
Doon sa dulo.
Hindi pa.
Ayan.
Ba.
Papeng.
Yun guys. Ayan, oh. Umandar na, ha. Wala na usok. Yun. Yun, wala na usok guys, oh. Yan, yan guys, oh, wala na usok siya. Kanina may usok yan guys, ha. Ngayon wala na. Ayan, oh, wala man lang kausok sa yung tambutso guys, oh. Ayan. Wala mo na kausok. Kanina may usok yan guys. Hindi lang, hindi lang natin napakita. Ayan, oh. Eh, pinalitan natin ng ano guys. Valve seal, saka mga gasket, cylinder head gasket, block gasket, saka base gasket. Ayan. Yamaha S T X one two five. Ayan, medyo malagitik guys. Siyempre, hindi i-tune up pa natin yan. I-tune up pa ng ating mechanic yan, si, si King. Kaya kung nararamdaman nyo, narinig nyo na malagitik, i-tune up pa ng ating mechanic yan guys, ha. Okay. Ayan guys, tinutune up na ng ating mekaniko, si King.
Gagawin na, gagawin na sixta yan, sixta.
Ayan, oh.
Ha?
Tinutune up pa kasi, eh, tinutune up pa, King, ano.
Hmm.
Kasi medyo matagaktak. Pero tune up pa yun guys, na, ah, kumbaga, ano lang yon, common lang, kumbaga ganun talaga. Hindi naman agad natin makukuha yung magandang timpla. Kaya tune up pa yan guys. Ita-timing baga. Okay.
Try around.
Ayan. Testing ulit guys.
Walang gas.
Yan. Maganda-ganda, pino na ngayon, oh. Yan guys, oh, kanina may lagitik. Ngayon medyo wala na.
Yamaha S T X to guys ha, one two five ha. Itong motor nito guys ha. Pinalitan namin ng ano, valve seal, saka yung mga, mga gasket guys ha. Yun lang naging problema nito. Kasi medyo mausok at kumakain na ng langis guys. Okay? Nagbabawas na pala, nagbabawas ng langis guys. Kaya yun ang ginawa natin. Guys, yun, sabi ng mekaniko natin, top overhaul pala ginawa niya dito guys. Yun ang ginawa, top overhaul lang. Kumbaga yung ibabaw lang ang kanyang, kanyang inayos guys. Kasi wala nang problema sa pang ilalim. Ang ibabaw lang pinalitan. Okay guys. Ayan guys ha. Ayan guys oh. Talagang okay na. Kaya ko nang gawin. Ayan guys, wala nang usok oh ha. Kita nyo naman oh. Ayan oh. Kaya pina-check up din sa atin, mausok to guys ha. Nung pinunta dito, ngayon wala na oh. Ayan, walang kausok-usok oh. Okay na yan guys. Pinalitan lang namin ng valve seal to guys ha, valve seal. Kasi medyo nagkakakain na pati na lang, nagbabawas na. Yan. Ayan guys, okay na yan. Tapos na yan. Kakabit na namin mga accessories niya guys. Ayan, sana guys, kahit paano may nakuha yung tip dyan sa amin na yan. At sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Ayan guys, tetestingin na natin.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindot notification bell para lagi updated sa mga share na aming video at i-post guys.
Check.
Ayan guys, tetesting na guys ha. Yan, Yamaha S T X one two five yan guys. Ayun, tetestingin na ng ating mechanic. Okay? Ayan. one eight three nine seven five eight five. Dali lang po la. Hintay ko lang makabalik.
Kayo, patawagin mo Mga ng barangay ang mga yan. Papunta kayo doon.
Ayos na yan, King. Ayan guys, okay na yan guys. Pinalitan natin ng ito ha, valve seal ha, guys ha. Yan guys, tip guys. Basta nakaramdam kayo na medyo nagbabawas ng langis niyo ng inyong motor o kaya medyo mausok na ang inyong motor, ipa-check up nyo na agad guys sa malapit na shop sa inyo kasi kagaya nito, pina-check up nyo agad, yun lang, kaunti lang na gas niya kasi baka biglang lumaki ang sira guys at magdamay, kaya kinakailangan agapan agad guys. Okay guys, yan ang tip guys ha. Sana guys, may nakuha yung idea man lang o tip sa aming video na share guys ha. Maraming salamat guys. Thank you sa mga nanood guys. Thank you.